Morning, good morning guys. Andito kami sa LTO sa Quezon City. Kukunin na namin yung mga plate number namin. Tanong namin kung nandito na ba yung plate number namin guys. Kasi wala pang plate number, hindi pa nakuha na yung plate number namin. Eh, ngayon may ano yung LTO na pinapakuha na yung plate number. Nandito na kami guys sa LTO Quezon City. Okay lang. And ngayon guys, nandoon na kami sa loob. Kaso hinanapan kami ng mga Xerox ng ano. <laughs> Xerox ng ID namin yun. <laughs> Nasa LTO Quezon City kami guys. What's up? Hanap kami ng Xerox. Pa-Xerox muna namin yung mga documents namin guys. Eh, hiningi ng LTO. Guys, pag kumuha, kukunin na niyo yung plate number niyo, i-Xerox niyo lahat. Mag-Xerox kayo ng yung binibilhan niyo ng motor, tsaka yung ID niyo, lahat i-Xerox niyo, mga ORCR. Tsaka kung second owner ka, i-Xerox niyo yung deed of sale para wala na kayong problema din pagdating ng LTO. Dito na kami sa LTO guys, i-submit na namin yung mga Xerox na ano, documents. Ayan, kasama ko guys, oh. Dito na kami sa LTO.
Buksan ang LTO PH.
Upo na kami guys, upo na kami, maghintay na lang sa tawag.
Piliin ang LTO. Hanapin ang LTO at pindutin ang LTO Tracker para malaman ang status ng I-click ang Plate Number tab.
Hintay kami sa release ng kung i-release ba ngayon yung plate number namin.
Ilagay ang MV number at i-click ang Track and check availability. Makikita mo ang plaka na pinaprocess na.
<laughs>
Naipadala na.
Hindi dinala yung motor guys, oh. Natakot yung <laughs> hindi dinala yung motor niya.
Kung hindi pa release na, may lalabas na form at ito na lamang ang mga kinakailangang detalye.
<laughs>
Para sa delivery, i-dala ang motor. Piliin ang courier.
Sana ma-release na yung plate number namin guys, para wala na kami problemahin sa motor namin kahit saan magpunta. Basta kumpleto lang sa mga documents, mga papel.
Maghintay hanggang maipadala ang
Tayo namin guys. May isa pa pala kami problema guys. Pag makuha na namin yung plate number, akala namin may wala na kami problema sa ano. Akala namin wala na problema pag makuha ng plate number. May isang problema pa. Kailangan <laughs> pala may lipat sa pangalan <laughs> yung motor.
Iyan naman lalakarin natin. Saan yan? Sa ano? Unahin natin sa HPG.
Sa bagong plate number, dapat tab,
May HPG rito eh. Pwede tayo mag-inquire.
Oo, mag-inquire tayo mamaya.
mabuksan ang iyong
Daan tayo.
Kung magkano ang gagastusin natin.
Yun nga eh.
Pindutin ang LTA, hanapin ang LTO, at pindutin ang LTO tracker para malaman ang status ng iyong plaka.
Kung ano mga kailangan eh, no? Pwede tayo maghingi ng form doon sa kanila eh. Dito daw.
I-click ang Plate Number tab, ilagay ang plate o LA number. Makikita ang tab,
Mamaya guys, mag-inquire kami doon sa HPG kung paano paglipat sa pangalan ng motor.
Ipadala na. For LTO.